Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi pa man natatapos ang kaso ng dating pulis na nakaalitan ng isang biker sa Quezon City, isa na namang road rage incident ang nakuhanan ng video sa Makati City. Sa pagkakataong ito, sangkot ang isang pulis at isang dating sundalo. Ayon sa uploader ng video na si Joon Olavere, ang insidente ay nangyari noong August 25 pasado alas 7 ng umaga sa kahabaan ng Arnaiz Avenue at Osmeña Highway sa Makati City. Sa panayam ng GMA News sa Pasay City Police Chief Colonel Froilan Uy, kinumpirma nito na tauhan ng Pasay Police Community Precinct 4 ang pulis na nakuhanan ng video. Lumalabas na nag-cut umano ang motorcycle rider ng isang retired Philippine Army sa sasakyan ng pulis kaya nagalit ito dahil muntik na siyang mabangga. Makikita sa video na nagpambuno ang pulis at rider kasunod ng paglalabas nito ng kanyang baril. Lumakas pa bilang isang tropical storm ang isa pang bagyo na may international name na Haikui. Sa huling pagtaya ng PAGASA, muling namataan ang bagyo sa silangang bahagi ng dulo o extreme northern Luzon at anumang oras ngayong araw ay inaasahang papasok ito sa Philippine Area of Responsibility at tatawaging Hana. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot ng 110 km per hour at pagbugsong nasa 135 km per hour at kumikilos sa bilis na 15 km per hour. Posible rin na lumakas pa ito sa mga susunod na araw kapag nakapasok na ng PAR. Samantala, napanatili ng Super Typhoon Goring ang lakas nito habang patuloy na kumikilos sa Philippine Sea. Huling namataan ng bagyo sa karagatan sa kanluran, timog kanluran ng Basco, Batanes. Taglay ang lakas ng hangin na nasa 195 km per hour at pagbugsong nasa 240 km per hour at kumikilos ng pakanluran hilagang kanluran sa bilis na 15 km per hour. May nakataas pa ring storm signal sa Batanes, Cagayan, Ilocos Norte at Abra na patuloy na nakararanas ng malalakas na pag-ulan. Ipinagtanggol ng Filipino-American player na si Jordan Clarkson si national coach Chot Reyes. Reaksyon ito ni Clarkson matapos bulyawan si Reyes ng basketball fans sa laban ng Gilas Pilipinas sa koponan ng Italy sa Smart Araneta Coliseum Martes ng gabi. Sa ulat ng Inquirer.net, sinabi ni Clarkson na hindi niya maintindihan ang reaksyon ng home crowd na tinawag niyang little weird. Naniniwala din ito na hindi naman nakakatulong ang reaksyon ng tao lalo't ang Pilipinas ang punong abala sa torneo. Binabatikos si Reyes dahil sa tatlong beses na pagkatalo ng national team sa tatlong laban nito sa 2023 FIBA World Cup.
Nakikiisa naman sa pagsuporta kay Reyes ang ibang player ng Gilas Pilipinas. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.